Baga stock kini na makita yo. Nakaad-adu nga lungboy, guys. So, nangala iti pagkulugan tayo ta mangan tayo ti lungboy. So, let's go. So, ayan, nagala tayo ti lungboy. Wow! Naka-perfect mo ngatan ni, guys. Lungboy. May kayo tagmukbang tayo ti lungboy, guys. Oh, nandito na siya. So, kulugan tayo, guys. <gasps> Eto na siya. Woo! Perfect! Kulog, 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 kulog. Eto na tayo nakulog tayo nga lungboy. Wow! Nagdadakkel, guys. Yummy, yeah. Nag-perfect, nagbassit ti bukel na niya. So, ayan, chalap-chalap, masikip, masarap, lungboy.